Tila nasubok muli ang pasensya ng mga tripulante ng B R P Teresa Magbanua, B R P Suluan at M B Pamalakaya. Ito'y matapos buntutan sila muli ng barko ng Chinese Coast Guard at barkong pandigma ng P L A Navy. Nangyari ito kaninang umaga August eleven sa Bajo de Masinloc sa pagsasagawa ng kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda. Habang isinasagawa ang operasyon, binuntutan na ng C C G vessel na may bow number three one four at P L A Navy warship na may bow number one six four ang B R P Suluan. Sinubukan pa itong bombahin ng tubig pero nagawang makailag ang B R P Suluan. Sa videong ito, lumapit pa ang mga barko sa magkabilang gilid ng B R P Suluan hanggang sa magbanggaan ang dalawang barko ng China. Matapos ang insidente, nasira ang harapang bahagi ng Chinese Coast Guard vessel. Nag-alok naman ng tulong medikal ang mga tripulante ng B R P Teresa Magbanua sa mga nasugatang Chinong tripulante ng dalawang barko.
This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Teresa Magbanua, M R R V nine seven zero one. We have medical personnel on board. Should you need any assistance, we are willing to provide assistance. Over.
Sa isang press conference sa Malacañang, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pananatilihin ng Pilipinas ang presensya nito sa West Philippine Sea.
We will continue to be present. We will continue to defend our territory. We will continue to exercise our sovereign rights. And uh, despite any opposition from anyone, any, we will continue to do that, as we have done in the past three years. Now, we do not intensify our operations, we just respond. Hindi naman tayo aggressive eh. Ano lang tayo, dumidepensa lang tayo eh.
Muling pinagtitibay ng Philippine Coast Guard ang kanilang dedikasyon sa pag-iingat sa lahat ng operasyong pandagat sa lugar. Angel Arquero, R N G News.